<coughs> oh, kalaglagan loglang <laughs> lang, luwag lang, luwag lang Huwag mo ganong ianong yung kaliwa mo Kasi medyo <coughs> Jab taas, jab baba Jab taas, jab baba loglang lang, loglang lang, loglang lang loglang lang, luwag lang luwag lang, luwag lang. Luwag lang, luwag lang Okay <clears throat> ulit, ulit. <laughs> o, oh, kala ko mabasakit yung kaliwa. Ha? Ha? <laughs> jab taas, jab baba. Tapos street sa ano, sa chan. Jab sa taas. Ulit, ulit. Jab taas, jab baba, jab taas, street sa baba. Ulit. Tapos jab. Jab sa taas, tapos bigla ng, ng right hook. Jab. Hook, hook ka na. Ulit. Ulit.